Hello mga guys! Today's morning is magpapakain tayo ni Daday, but the two hours na yung nakaupo pero hindi pa rin naubos yung kanin niya kasi naman po inuna yung tingin-tingin sa cellphone lang. Bahala ka dyan, kailan ka tatayo. So by the way guys, nagprito ako while nagkain si Daday. Nagprito ako ng isda. Eh, so ito pa naman yung isda yung ayaw ko kasi yung mantika tumitalsik. Ang dapat lagi nilalagay nito is lalagyan ng harina, but we don't have any harina. So, bahala ng talaksik-talaksik yan. So, ayan yung niluto ng papa ko kagabi kaso walang kumain. Kasi gulay, ayun, nasira.
Nagamay na lang oh.
So, si Dudong kumakain na rin, pero alam ko, tansya ko dito, five years ito makakaupo dito kasi ang tagal-tagal, cellphone pa more.
<laughs> Sige na, pagkaon na. Oh, lagi na ba? Sige, cellphone. Sige na, kaon na.
Hello guys! Good morning! Welcome to my YouTube channel.
Ha?
Tapos, tapos na sila kumain. So, wala akong magawa. So, magba-vlog-vlog ako. Sana yumaman ako dito sa pagbablogging ko. Diyos ko. Ang hirap na magtrabaho ba? Kapagod-pagod ba? Ayan, that is my B B Inday. She's using my laptop.
I'm so worried right now.
Lubat na, Day?
Penny, what's wrong?
Wala pa daw nalubat, pero irehis kayo na siya sa kami.
I'm scared, Joe. That's what's wrong. Don't worry.
Day!
It's gonna be okay.
Day!
How do you know?
Say hello. Just say hello.
Because I'm gonna keep you safe. Thank you.
O, irehis kayo na siya sa kamera, di magpa, di mag-apil-apil sa video.
Did that just happen? I'm so sorry. I, I didn't mean to. That was my first kiss.
So karon guys, bahala ni igwa nagkadimaw ako ang vlog, basta kay mag-vlog-vlog ko, bahala na mo.
Oh my god. Did that just happen? I'm so sorry, you. Did that just happen?
So ayan, akong kulot ning samot og kakulot.
I'm so sorry. I, I didn't mean to. That was my first kiss. Oh my god.
Yan.
Why did I just do that?
Si Daday, bantay bata one six three ko karon.
I can't believe that just happened. Don't worry. It's okay. Really? Yeah, from the moment I saw you, I liked Same.
Yan sila kasi walang trabaho. I'm just waiting my job order going to Europe.
I feel like this is all meant to happen.
And then, di pa kami kumain.
Me too.
Huy, dako, Daday! Tingnan mo naman ginawa.
What are they doing? That's the girl I'm supposed to be competing against in the dance competition.
Huy, ilagay mo yan sa katre. Ay, magalit yan si mama mo.
She must think she's better than me. Go ahead and dating someone here.
Ano, malamig? Wala namang malamig eh.
Trying to make me jealous?
Ang init-init nga.
Well, I'm not. Hey, you!
Excuse me, sir, what do you need? Our son was on the flight that crashed.
Daday,
I'm very sorry about that, ma'am, but it wasn't my fault.
unsa na mo gitanaw?
There was a guy that farted on the flight and it caused that.
Day,
We have the recording of the whole flight.
unsa mo gitanaw, Day?
I don't care. We're suing you.
Gitugnaw daw siya, sumana nagbukot og habol.
Yeah, and with our lawyer, you're not gonna win. Okay, ma'am, but that's not my fault, so you can't sue me for that.
Nilalamig ka? Ha? Cold?
We don't care. We'll find out how someday.
Wallah. So, ang isa nagkaon pa.
Yeah.
So, atong tanawon kung nahuman na ba siya kaon. Abay, two years na. Ay, hindi ka pa rin natapos. You finish na, you waiting lang. Di ba sa'yo nagaw? Wait lang daw. Yung pa, wait lang, wait lang. Ay, ay, good. Ulan na. So, yun no. Uy, dagom na akong nilabhan. Diyos ko, Lord. So, mga tag nilabhan. Kay kaulanon na. Sa tag nilabhan.
Blue mo to akong motor.
Ngayon, sa'yo mong gikulor.
Blue.
Yang ano ito man imong gi-order?
Wala gyud itom no. Mura niyang ano.
Unsa wala ito? Unsa din na ito man na?
Ay, wala wala blue. Wala stock nga blue.
Pangaon na mo nya taba nya tabangin niya ito pasaka ninyo ng kuan oh, nilaban. Ibutang dito sa ibabaw oh, para mahalay ha. Uy, pangaon na mo. Tapos paglungag og gamay kay si Lolo basig wa pa'y kaon. Maski kuan lang. No, kay dako kayong ulan panilig mo diri oh, abog kaayo. Sumusaka tagtaas no, atong tan-awon kung nga matulog pa ba sila. Ayan. Uy, Diyos ko Lord, lig limpyuhin. Uy, udto na Dodo. Wake up la. Mata na. Saan ang oras? Oh, unsa nang papel dili ha? Utro pug ka, atik-atik pa ka. Wa. Huy! Nag-inom kag kape? Jerome! Nag-inom kag kape?
Hey, namukaw man. Mm.
Wala na, bugnaw na kaayo.
Bahala na niya, basta kay matuog ko.
Tan-aw ta sa iyang cellphone, guys. Ayay ka. Naw ra man ning iyang password. Mata na. Sama na sila, uy. Napayahang kape ni bugnaw na. Unsa daw ni?
Unsa ito ma?
Pero oh. Kusog ng babang ulan ron. Nga natugbuan. Kani diha. Sus, kadami-dami ba sa ang kuan. Ayan yung mga isda nila. Ayan. Ewan ko kung anong klaseng isda yan. So, by the way guys, today is very cloudy day. So, yung isang anak ko na bunso, hoy nak, mata na diya, unsa nang oras oh. Kape na dito, ulan na. Alas diyes na. So, bababa tayo kasi ang lakas ng ulan. And then, sabi ko, iakilat nila yung mga, ano ko, yung mga nilaban ko. So, yung isa is, coloring siya sa, ano niya, yan, color blue daw.
Unsay tawag ana?
Hmm?
Unsay tawag ana?
Ah.
Ana?
Ay, ito na.
Naglo na ng ilang aircon. Ang motor, iisbog ra gud dito ning motor oh. So ililipat natin yung motor doon sa gilid. Siguro kasi umulan. After five years still, Dudong is not finished yet eating. <laughs> Ladong, alas dose na po dong. Ting paniudto na po. Paspasin na diha. Sukaran ta na po kag paniudto. Five years na guys. Remember, four years na siyang nakaupo dyan. Tapos yung ulam niya itlog. Ayaw niya mag-ulam ng isda. So ulam niya is itlog. Pero kung ngayon, di pa siya tapos. Dong! Dong! Wow, ba't sila taon-taon dong? Maluoy ka. Tapos ayun, yung isa guys, ayun, busy siya.
Gonna be here hours and he's still not here.
Pero kana siya guys, irehis ka nagkamera, ayaw niya ng video.
I'm sorry. We'll be back.
Oh, ganun, ayaw niya. Pero pag nagtitiktok yan mag-isa, abay, hataw na hataw yan. Burak day! Look the blanket. Where did you put the blanket?
My baby. Mom. I'm so happy to see you.
Bring it up.
Mom.
Englishin natin para matuto mag-English.
Mom.
So, ayun guys, today is very rainy days. And then, yung nilabhan ko is pang tatlong araw na yan is still not dry.
Died and that's what you're worried about? And realize that that makes me happy.
Hindi siya natutuyo kasi nga laging umuulan dito.
I shouldn't have suspected what you wanted.
So, stay at home ako and then with Daday and Dudong because I am Bantay Bata one six three for today.
Recommend another one so I can do it, and I'll take your suggestion.
So, yun lang guys. Thank you for watching my video and don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Bye-bye. Bye, Day. Dahil nga ang lakas na, kumilimlim na naman yung kalangitan mga guys. Kaya ayan, kinuha ko yung mga, mga damit kong nilaban. Actually, three days na yan. Pero hanggang sa ngayon, hindi pa rin natutuyo. Kasi paano ba naman panay ulan dito sa lugar namin? Parang factory na yata ito ng ulan dito na lugar na to. So ayan, nilagay, tinabi ko lang naman kasi yung sa gilid is, uh, hindi siya maabot ng ulan kasi may bubong siya konti. So ganun ang ginagawa ko pag naglalaba ako. Bali pag, uh, sa tingin ko ay uulan na or uulan na talaga is ginigilid ko lang yung mga nilabhan ko sa gilid. And then, uh, sabi ko nga medyo matuyo-tuyo na ito. Mamaya maya konti siguro utusan ko yung anak ko na iakyat ito dun sa taas. So actually guys, yung kaya marami yung nilabhan ko, ang dami yung nalabahan as you can see kasi nga two weeks mahigit na yan hindi ako naglaba. Kasi gusto ko paglaba bultuhan talaga. So pasensya na kayo guys, medyo ano. So ayan, dahil ta, anong tawag nito? Taligsik or umuulan na.